Hello mga idol, kumusta? Tara ating pag-usapan ang mga boxer na maihahalin tulad natin kay Manny Pacquiao, ang nag-iisang eight Division World Champion na may kartadang sixty-eight wins, thirty-nine K Os, eight losses, three K Os, two draw. Ayan. Ang nangunguna kong maihahalin tulad sa talento ng boxing na kasing lakas ni Manny Pacquiao, kasing talino, ay nangunguna nga dito ang nag-iisang Quadro Alas John Riel Casimero na may kartadang thirty-three wins lang naman, twenty-two K Os, four losses, one K Os at one draw. Ayan po ang nag-iisang Quadro Alas John Riel Casimero at kumana din siya ng three Division World Champion. At siya ang kinakatakutan ngayon sa kanilang dibisyon, ang nag-iisang angas ng Pinas. At eto na nga ang pangalawa nga dito na maihahalin tulad ko kay Pacquiao ay si Mark Magnifico Magsayo na may kartadang twenty-five wins, seventeen K Os at may dalawang talo at walang draw.